Ayan mga guys, good day, good day mga guys, mga kasuki. Ayan, January two.
Oo.
Uh, buhay na mano natin ng taon.
Puro barya ka mo ko.
Uh, bukas ka, kabubukas lang natin. Kahapon January one is uh, hindi tayo nagbukas dahil walang mga ano, mga kapitbahay ko puro sarado, mga business ano, establishment. Eh, mag-isa lang ako. Mumukha akong ano, lonely, lonelier. Yan, ang buhay na mano ko ngayon mga guys, mga kasuki. Ah,
Ilan ang viewer?
magpapapalit tayo ng ano, ng bracelet. one K na. Ayan. Palitan natin ng bracelet ito.
Pwede na.
May bracelet ako na stainless. Da, ito yung dati niyang bracelet. Papalitan natin ito. Ayan. Susukat ngayon natin ito sa kanya. Bagay oh. Ang ganda oh. Parang uh, pinagmatch siya. So yan mga guys, ah, okay na ito. Ayan. Pinalitan na natin. Ayan, nasuot na ni sir yung ano, oh, okay na. Bagay. Balik natin sa kanya.
Thank you.
Yan, yan.
Happy New Year.
Thank you, thank you sir. Yan mga guys, mga kasuki. Meron pa ako uli isang customer. Ito, subscriber ko na ito. Nagpakabit na siya ng battery nung isang araw. O oh, last year. Last year, ano? Ang bilis, ano?
New Year.
<laughs> New Year. Ngayon, bumalik siya. Mayroon pa siyang isang papabateryahan. Ayan, oh. Ay, pareho din ang battery. Malaki. Pero mm. ano lang ito. Uh, imitation lang na kuan. Ano na natin to. Kasuki subscriber na. nine two zero. Naku, napakaswerte mo. Nag-iisa na lang yung natitirang nine two zero para sa'yo talaga.
Pag hindi akin, hindi.
Oo. Yan. Tanggalin muna natin tong battery niya. Yun oh. Saan napunta yun? Tumalsik. <laughs> Aba, aba. Hindi nyo nakita?
Lumayas na kagad.
<laughs> Salbahe yun ah. Yan oh. May nag-iisang nine two zero. Tumalsik yung tinanggal natin pero wala na sigurado yun. Ito na yung bago.
Ano yan, matagal nang hindi gumagana yun eh.
Yan.
Charan! Ayun oh, mandar ka agad oh. Oh, di ba? Ang ganda ng ano niya, may kulay pula, nakapula din ako. January two. Yan, okay na. Ito ngayon, papakita ko ang bagong subscriber ko. Shout out sa kanya. Oh.
Ah, Tango Yankee. Ah, partner, talagang napakahusay dito.
Yan.
Garantisado ang gawa. Kung kayo ay may sirang ah, alahas o relo, dalhin nyo lang dito. Ipapagawa niya at igarantisadong magaling ang gawa.
Yan. Yan, oh. Relo lang ah, hindi kasama alahas. <laughs> Yan. Shout out kay Bossing. Yan.
one fifty, no?
Oo. Yan. Yan mga guys, meron na naman tayong customer.
Suki talaga.
Kasuki. Kasuki talaga.
Sulit sulit ang battery.
Yun. Yun oh. Open agad. Ayun, oh, ganda to. Nabili mo. Original to.
Kaya nga kinuha ko na agad, eh, kahit walang ano, eh.
Anong tatak ng relo?
Guess.
Guess. Okay. Pwede, pwede.
Hindi na ako lugi five hundred na.
Hindi ka na lugi sa five hundred. Kung sa pwesto mo to bibilhin, baka hindi lang five hundred, baka doble.
Oo.
Yan.
Tsaka wala pang damage yung ano, yung harap.
Kaya nga, maraming bato.
Hmm.
Malilito si, ano nito, si Darna kung aling bato ang lulunukin.
<chuckles> Lulunukin.
<laughs> Ayan oh. <laughs> Malamang mabilaukan pa siya niyan. <laughs>
<chuckles>
Lang. Ano na tayo kasi yung ano eh.
Mukha tsaka yung ano ginagawa mo.
Karamihan naman ganyan talaga. Asan ba yung luma? Ito. Ah, hindi, ito yung bago.
Ewan ko sa'yo, ah.
Ah, ito yung luma. Ayan, makikita naman eh. Tapos ito yung bago. Oh, di ba? So, dito, yung tong luma, diyan ka na. Bugahan natin. Okay naman yung terminal, okay naman. Wala namang umido. Yun, pumasok na. Ayan. Ngayon, check natin. Ayun, mandar. Ayos. Ding ang bato. Hindi, ding ang oras. <laughs>
<chuckles> Sa garage lang ako nabili, mga mayayaman, nabantayan mo.
Mm-hmm.
Magbayad ka man, ah, maganda sulit naman ah.
Sa, sa loob, sa Filinvest.
Hindi, doon na kapitbahay namin. Dito sa Los Biminda.
Ah. Oh, ayan mga kasuki, nasarado na natin. Ginamitan natin ng pressure. Ah, pantay na. Set na lang natin sa oras. Ang oras ngayon ay eleven forty-five. forty na lang kasi advance tong oras ko. Yun oh. Okay na. Guess. Nabili lang, nabili lang daw ng five hundred pero pa, okay na yun. Panalo na siya dito. Original. Magandang klase. Ayan. Thank you, thank you mga guys.
Thank you for watching.
Ayan mga kasuki, may isa pa tayong customer na dumating. Itong ang relo eh Michael Kors. Ayan, hindi umaandar. Papalagyan ng battery. Ayan. Ngayon ay January. Unang buwan ng taon ng twenty twenty-five. Ayan. Okay, nabuksan. Wow, Michael Kors. Pero ang makina niya ay twenty thirty mga kasuki. Ayan. six two six ang battery. So check natin kung okay pa ba yung battery niya. Uh, relo pala ito ni Juan Elmer. Ayan, kasuki din natin. Talagang kasuki na natin na manggagawa. Ah, manggagawa ah, na customer. Ayan, wala nang laman. Ayan. Ito yung bago. Ito yung luma. So ayan, ipakita natin anong kaibahan ng battery niya. Medyo malabo na yung ano ko, mga kasuki. Ayan. Ito yung dating battery. Ayan, makita nyo. Ang galaw ng tester is dito na lang. Ito yung luma. Yun oh. Palong-palo. Ayan oh. Kitang kita. Ito yung luma. Wala na. Kunting galaw na lang talaga. So yun, ikakabit na natin yung bagong battery. Okay pa naman yung terminal niya. Okay. Yan. twenty thirty ang machine niya mga kasuki. Check natin. Okay, umandar na. Ayan. Okay na. Ayan, gagamitan natin ang pressing tool.
Para masarado ng maigi, maglapat siya. Yon, lapat na. Ngayon, siset natin siya sa oras.
Oy, motor mo, ayusin mo, Mal. Chansi na.
Alas dose. Gagawin natin five to twelve. So yun mga kasuki, okay na. Maandar na. Michael Kors. Ah, relo ni Elmer, matagal ko ng kasuki. O, ayos na to. Thank you, thank you very big, Elmer. Ayan, magandang araw mga kasuki, no? Magandang araw sa lahat. Unang-una ngayon ay ang pagbati ko muna pala sa inyo ng Happy New Year sa inyong lahat na mga subscribers ko. Ayan, ah, magandang salubong sa akin ng taon na ito mga kasuki, mga guys. Naka one K o one thousand subscriber na po ako. Ah, naging one thousand subscriber ako nung December, ah, pagkatapos ng Pasko, no, mag New Year. So magandang salubong sa akin na uh, breakthrough ito, ito lahat ang mga pangarap ng mga ng mga YouTuber. Yan, at congrats na sa akin si YouTube. Ayan, at uh, sabi ko nga sana bago mag New Year at pamasko at regalo sa akin ng uh, na gusto kong ma unang-unang makamtan is maka one thousand subscriber ako. So yun, natupad na nga po, no. Yan ay sa mapama-, pamamagitan po ninyong lahat. Yan. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat ng mga nag-subscribe sa akin at saka nakasubscribe at magsusubscribe pa. Mula una hanggang huli, mula dating subscriber hanggang pinakabagong subscriber ko. Yan, ngayon ay isa shout out ko kayong lahat, no? Sa shout out ko paumanhin po sa mga hindi mababanggit dahil sa tutusin lang sa one thousand subscriber, mahirap na pong i-determine kung sino-sino kayong mga subscriber ko. So ako ay nagpapasalamat sa inyong lahat na one K subscriber ko na na mahigit. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang panunod at pagsubaybay. Ayan, at pag-subscribe lalong-lalo na. Ayan, ah, eh, magandang regalo nito para sa akin. So yun, ano, uh, shout, shout out ko muna kayo lahat isa-isa. No, sa mga mababanggit ko ay eh, shout out sa inyo, sa mga hindi, shout out pa rin, ano. Maraming maraming salamat po. Kagaya ni Kuya Ted uh, Guarino, oh, Yan. Yan, Mang Ted, Kuya Ted. Nagpagawa sa akin to, kung naalala niyo, ito yung uh, pinalalamove niya yung relo niya. Yan, ma, ayan sabi niya, congrats uh, nga Kuya Ted, nagkakamtan ko na ang one K subscriber. Tapos at sa awa ng Diyos, eh, monetize na rin ako. Yan. Kuya Ted Guarino, si Mariel's Day Life, salamat. Tony Vlogs, shout out. Danny Bustamante, shout out. Marilos Agarpao, shout out. James Magno, samahang S M B, nakalagay dito, nakalimutan ko kung ano itong S M B. James Magno, shout out. Jerry Cagampang, shout out. No, uh, Gaw, kamag-anak ko na rin ito. Jenny Rose Pelicano, shout out. Nilo Gales, kababayan, shout out. Homework Moto, shout out. Kuya Rene, yon, naka one K subscriber na ako. Kuya Ener Pads, Rene, shout out. Sa mga kabats ko ng batch eighty-six, no, Jose Abad Santos High School, shout out sa inyong lahat. Ganun din sa sex, kas, ka-section ko, section nine, yan. Maraming maraming salamat sa mga pag-subscribe ninyo sa akin. Memorable, memorable yung batch reunion natin noong December twenty-eight. Lahat ng mga kakilala ko na mga naging kaklase ko ng third year, second year, at sa kaseksyon ko na section nine na nag-subscribe sa akin. Yan, salamat sa suporta. At lagi kayong manood at panoorin ninyo ang mga upload ko. Sa mga Kagabama, no, Bakwaganon Association, Association in Metro Manila, shout out sa inyong lahat, mga kaparentihan ko, mga kamag-anakan. Yan, sa mga nag-subscribe sa akin, dahil sa ka-upload ko rin palagi ng mga event natin ng basketball. Yan, congrats sa nanalo at sa hindi nanalo. Yan, better luck next time. Sa Franz Watch Spare Parts, shout out sa inyong lahat yan sa Avenida. Maraming maraming salamat sa pag-subscribe ninyo sa akin at wag sa wala kayo, wag kayong mag-asawang manood. Mga taga N G C, ayan, dito sa akin sa Batasan. Si Ma'am Mercy, Mercy, shout out at sa lahat sa inyo dyan na taga N G C. Si Totong, si Totong Oligorski Endrane. Yan, nag-subscribe sa akin. Si Totong, paren Totong. Thank you, thank you. Sa, oh, si Bash Kitchen, si Bash Kitchen yan. Nag-subscribe sa akin, nung huling nag-subscribe sa akin, ay isa, siya yata yung naka-break ng one thousand na subscriber sa akin. Thank you, thank you very much, boss Bash Kitchen. Na-subscribe na rin kita. Ayan. L D M Maglinaw, shout out. Ah, Red Boy T V. Ayan, shout out. Yun, dami na na ito, no? Uh, Rowi's Canteen, shout out. Oh. Ate Erlinda, shout out. nine hundred fifty-five ko nag-subscriber. Victor, shout out. Oh, yung gumagawa ng mga electric fan, T V o ano pa man.
Yan. Shout out Joel Lakindanum. Lakindanum ba ito? Si Bigote, pre, shout out. Yan, two oh five truck driver, shout out. At Armitron Kenneth Cole, nagpabattery sa akin, pang nine hundred fifty-four na subscriber, shout out. Yan. Kay ate, nagpabattery ng Unisilver, nine hundred fifty, pang nine hundred fifty-three ko na subscriber, shout out. Sa lahat ng F B followers ko na Czar Cagampang, shout out sa inyo ha, shout out. Yan, eh, huwag nyo lang akong i-follow sa F B ko ha. Uh, subscribe nyo rin yung YouTube channel ko guys, naka one thousand subscriber na ako. Monetize na ako. Thank you, thank you very much. Shout out sa inyong lahat. Jose Caballero, pre, na sa ano, sa uh, kuan, Villarica, shout out.
Opo, ba't ayaw mo magbuhay kabayan?
M J Playlist, shout out.
Mahal ano?
Down Gamol, shout out.
Sa kanto?
Yan, L D May Maglinaw, shout out.
O sa ibang seventy, eighty, siguro.
Ayan, oh, ang dami. Nakalista na yung mga isi-shout out ko.
Ha?
An Angelo Radam, yan, seven two eight seven, shout out. Yan, Raul Bautista, shout out.
Kung si Manoy, okay.
From Tanza, Cavite.
Ang asawa problema.
Cordwell Martin Paira Junior, shout out. Haiko Franz, ayan, shout out. Haiko Franz four one zero three. Wings, ayan, shout out. Yan, thank you, thank you very much. Uh, Jobert Ladaga, shout out. Gabriel Mata Cornelio, shout out. Hyacinth, shout out. Marconi Metilio, shout out. Karel Reale, shout out. Buhay Barrio T V, shout out. Ha. Hindi kita, kala mo makalimutan kita. Ha. Thank you, thank you. Laging panonood, ha. Laging pag-comment. Yan. Top commentator ko rin ito eh. Isa to. Celso Luto T V, pre. Minsan mag-collab tayo ha. Mag-collab tayo. Si Celso Luto T V. Shout out. Walter Dumamba, shout out. Dodong Ricaberti, shout out. Mujiwara, X X X X Mujiwara, shout out. Bore Di Golto, shout out. Karel Reale, shout out. Bailosis Vlog, shout out. Harry the Scientist, shout out. Ella Lacuachera, shout out. Sonny Lorenzo, shout out.
Ibig sabihin, madam, yan lang ang ulam ninyo, tatlo, wala na.
Rento, Renta twenty-four Blagag, shout out. Noel Kusay, shout out.
Ah, uh,
Boss R J, shout out. God's Line, shout out.
hanggang anong oras na ba? Hanggang anong oras?
Ayan. Renato Borsi, shout out.
Hindi ng gabi?
Warren Manyola, shout out. E R T seven, Erneros Tunog Banwa, shout out.
Araw-araw.
Jojo Sarmiento, shout out. Magdalena Gonzaga, Aldwin Naire, Jemlos Orobio, shout out. Yan. Sa inyong lahat, lahat, shout out. Eh, thank you, thank you very much. No? Ayan. Maraming maraming salamat sa inyo. Maraming maraming siya, salamat sa inyong lahat. Yan. Ang analytics ko mga guys, mga kasuki, eh, ano eh, nung March one, twenty twenty-three, five hundred seventy-four subscriber pa lang ako. Nung March nine, oh, March, uh, nung November nine, ito na, itong taon na ito, nine hundred twenty-three, ha, November nine, twenty twenty-four. Hanggang mag-December is December one, nine hundred forty-nine na subscriber. December two, naging nine hundred fifty-three, bigla-bigla tinaas. Tapos December nine, naging nine hundred fifty-eight. December ten, nine hundred sixty. Oh, imagine niyo, nine hundred sixty to one K subscriber, forty ang nadagdag, no? Malaking bagay mga kasuki na nagpagawa ako ng sticker ng YouTube channel ko. Ayan. Uh, meron ito yung malaki at saka maliit. Malaking malaking bagay. Ayan, malaki at saka maliit. Maraming mga nagpapagawa sa akin mga kasuki. Minsan kasi may nilagay akong mga sticker na YouTube channel ko. Uh, nag-ano sila, nakita nila na, uy, nag-YouTube ka pala. Yan. Anong ano mo? Minsan sila na nag-o-offer. Sabi nila sa akin, oh, ano bang YouTube channel mo? Uh, ganito, ganito, yan. Sige, i-subscribe kita. On the spot, sinusubscribe nila ako. So yun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you, thank you very much. Mga nabanggit ko at hindi nabanggit, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat. Yan, naka-breakthrough na ako, one thousand subscriber. Sana tumaas pa ng tumaas. Sa ngayon, eh, nasa one thousand three. Yan ang subscriber ko. Sana madagdagan pa rin ng madagdagan. Ang maging one thousand five hundred, maging two thousand sub, uh, subscriber, ganun. Yun, oh. So, maganda, maganda. Yan. Congratulations sa akin, ano. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sana hindi kayo magsawa sa panonood ng aking mga upload sa aking mga, mga sa aking YouTube channel, sa aking mga pinapalabas, no. Kumbaga, huwag kayong mauyam. At saka ito pa mga kasuki, mga subscriber ko. Pagka manu-, papanoorin po ninyo, pa, pakiusap po, huwag ninyong skip ang ano, ang mga advertisement kasi yun po ang magpapasahod sa akin, yun po abali ang kikitain ko sa aking YouTube channel na bilang monetize na ako. So yun, maraming maraming sa lahat. God bless po sa ating lahat. God bless sa inyong lahat. At uh, naway sa taong ito, uh, yung kuan natin na maging maganda lalo ang ating kalusugan, malayo sa anumang karamdaman. Ayan, lahat ng uh, kahilingan natin, kahilingan ninyo, maging prosperous ang taon na ito, maging maganda para sa inyo ang taon na ito, kung maging maayos at maging uh, Lahat-lahat sa pamilya, sa pinansyal o ano pa man yan, na maging maganda at maayos ang lahat, no? Uh, medyo hindi ako nakaprepare sa mga ano ko. So yon, wishing you all good health, no? Uh, pagdating sa pinansyal, maging maluwag, sa pamilya, maging maganda ang harmony, oh, at lahat-lahat, no? Mga anumang mga paadikain at layunin natin sa buhay, mga pangarap natin, gusto nating makamtan o mapatup-, matupad ay uh, makuha at makamtan natin. So yun mga guys, mga kasuki, thank you, thank you very much sa inyong lahat. No, one thousand subscriber breakthrough para sa akin. Maraming maraming salamat po. Salute po sa inyong lahat. And Happy New Year, ayan, and Happy Three Kings. Uh, uh, January to ngayon at uh, matatapos ang ating uh, pagselebrasyon ng Kapaskuhan ay hanggang Three Kings. Ayan. Thank you, thank you. God bless us all.